Paghaluin ang gatas at itlog, magugulat ka sa sobrang sarap ng resulta. Gagamit tayo ng tatlong sachet na powder milk, tatlong itlog at kalahati teaspoon na vanilla essence. Haluing maigi. Maglagay din ng kalahati teaspoon na baking powder. Haluin hanggang ma-well combined, ibuhos ito sa molder na nilagyan ng baking paper, salain ito habang binubuhos para maalis ang buo-buo, takpan ng aluminum foil para hindi mapasukan ng tubig. Steam ito ng dalawampung minuto sa katamtamang init lamang. Pagkatapos ng dalawampung minuto, tanggalin ang foil at hayaan itong lumamig within room temperature. Pag malamig na, e-unmold ito, tanggalin ang baking paper. Gagamit din tayo ng dalawang milk cream sticks para dagdag sarap, spread ito sa ibabaw ng cake. Ikaw na ang bahala kung anong design ang gusto mo pag ikaw na ang gagawa. Akalain mo, nasa murang halaga at konting sangkap may instant cake ka na.
Paghaluin ang isang sachet na Kopiko Blanca, isang sachet na Milo, dalawang kutsara na asukal at mainit na tubig, magugulat ka sa sarap. Haluin hanggang matunaw ang powder, perfect ito ngayong tag-init, kung naghahanap ka na pampalamig, ito ang gawin mo, mala Starbucks ang lasa nito, maglagay ng maraming crushed ice para mas masarap inumin. Siguradong magugustuhan mo ito, napakasarap. Masarap ito pang merienda, pangbaon at dessert. Gagamit tayo ng tatlong piraso na chocolate cake bars, durugan ito gamit ang kamay. Gagamit din tayo ng cupcake liner dito, ilatag ito sa cupcake molder. Lagyan ng isang kutsara na pinong cake bawat cupcake cup. E-flatten at e-press down ito. Gagamit din tayo ng isang kutsara na white unflavored gulaman, tatlong sachet na Milo, tatlong kutsara na asukal at two cups na tubig. Haluin hanggang ma-well combined. Buksan na ang apoy, haluin ito at e-simmer ng tatlong minuto, huwag pakuluin. Pag may nagbuo-buo na bula sa gilid nito, ibuhos na ito sa pitchel at ibuhos sa cupcake cups, hayaan itong lumamig within room temperature. Para mas masarap, lagyan ng toppings na chocolate chips, pwede din itong ihanda sa kahit anumang okasyon, hindi na kailangang i-steam at i-bake, napakasarap.
Paghaluin ang gatas at itlog, magugulat ka sa sobrang sarap ng resulta. Gagamit tayo ng tatlong sachet na powder milk, tatlong itlog at kalahati teaspoon na vanilla essence. Haluing maigi. Maglagay din ng kalahati teaspoon na baking powder. Haluin hanggang ma-well combined, ibuhos ito sa molder na nilagyan ng baking paper, salain ito habang binubuhos para maalis ang buo-buo, takpan ng aluminum foil para hindi mapasukan ng tubig.
Steam ito ng dalawampung minuto sa katamtamang init lamang. Pagkatapos ng dalawampung minuto, tanggalin ang foil at hayaan itong lumamig within room temperature. Pag malamig na, e-unmold ito, tanggalin ang baking paper. Gagamit din tayo ng dalawang milk cream sticks para dagdag sarap, spread ito sa ibabaw ng cake. Ikaw na ang bahala kung anong design ang gusto mo pag ikaw na ang gagawa. Akalain mo, nasa murang halaga at konting sangkap may instant cake ka na.